Paano naman po nga ako magtitiwala sa inyo?
Opo.
Ay, gano'n na nga po.
Yun nga po, ma'am.
CCTV pa lang ninyo, walang sound. Hindi ko marinig yung boses ng anak ko. Tapos pinagsasangga-sangga ng mga preso yung mga ano. For pass forward, pass forward.
Ma'am, yun po kasi CCTV.
Tinatanong ko sa iyo, bakit walang sound dyan? Sabi nyo, ano, nag-i-stuck, nag-i-stuck.
Ma'am, hindi naman po kasi ganun ka-high-tech talaga yung aming CCTV.
Meron na naman isang inmate na namatay dahil sa pambubugbog ng kapwa inmate. Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. So nasa piitan po ng Police Detention Center o jail, ito pong inyong anak at doon po binawian ng buhay. Ano pong sabi ng mga pulis? Bakit po nagkaganon?
Pagpunta po namin dun sa police station, ay sabi po, nandun na daw po sa ospital. Ay pagpunta po naman namin sa ospital, wala naman pong record yung sa guard. Nagbalik po ulit kami sa jail po. Tapos pagbalik po namin, nagtanong po ulit kami dun sa guard. Yung anak ko ay sabi, ay baka po nasa morgue na. Pumasok po kami, nandun na nga po yung anak ko.
Ano pong sabi ng mga pulis?
Sabi ko po dun sa investigador, sir, sabi niyo po heart attack tong anak ko. Bakit po naman napakarami ng pasa? Kung heart attack po ito, dapat po walang mga sugat, walang mga pasa. Sabi ko pong gano'n sa kanila. Sabi po ng investigador sa akin, nalabas daw po ang pasa pagka daw po namamatay na. Ay sabi ko po dun sa investigador, nangangatwiran ako. Sabi ko po ay bakit po nalabas din po ba ang sugat sa mga ganito? Sa kilay?
Sino pong nagsabing na heart attack po? Anong pangalan?
Si Rodriguez.
Pulis na si Rodriguez.
Opo, investigador po.
Kailan niya po, opo, investigador, kailan niya po sinabi sa inyo na ano?
Noong 26 ng gabi, nagpunta kami doon, nasa morgue na po yung anak ko.
Siya po nagsabi na heart attack.
Siya po, wala pa po siya doon nung...
Kasi po ayon po sa medical legal, hindi po heart attack ang kanyang kinamatay, kundi blunt force traumatic injury sa ulo.
Opo.
So ibig sabihin may ginamit na matigas na bagay at ipinatama sa kanyang ulo.
Opo.
Yun po yung kinamatay. Colonel, magandang hapon po sir, Colonel.
Kaya magandang hapon po.
Ito po ay may kinalaman kay Mr. Al Razen Ponce na nakulong po dyan sa inyong pong jail at binawian din ng buhay a day after nang siya madala sa kulungan.
Salamat.
Ano pong dahilan bakit po siya dinala sa kulungan?
Siya po ay may kasong grave threat. Nung 25 po ng gabi, ay siya po ay private complainant po ang nagkaso sa kanya.
Sino po nagkaso sa kanya, sir? Private complainant. Gaano kayaman po itong private complainant?
Apo, apo. Hindi naman po mayaman.
Meron din kasi namatay na naman na ang kasalanan ay Cara y Cruz. Nagkara y Cruz, hinuli ng mga pulis at then kinulong, kinabukasan, patay na.
Apo, ay hindi naman.
Yun naman, nagkasakit naman talaga. Ito, siya ay ikinulong dahil nag-grave threat. At ano pong kinamatay nito base po sa inyong pagtatanong-tanong sa inyong pong mga kasamahan?
Apo, apo. Actually po sir, nung dinala po namin sa ospital yan, ang initial findings po ng doktor ay heart attack. So ako naman po sir, hindi rin po ako maniwala kasi tiningnan ko po 27 years old.
So sir, ako po ay nag-initiate na mag-request ng ipa-SOCO kasi 27 years old.
Opo.
Ano?
Opo.
Tapos po sir, may nakita na po na simpleng mga kunting contusions, ipinabaktra ko po yung CCTV.
Mhm.
Tapos po sir, nagpakandak na po ako ng investigation po doon sa loob ng jail natin.
Mhm.
So yun nga daw po, initially po yan, ang una pong sumuntok daw diyan yung kanyang tiyuhin. Kasi yung tiyuhin daw po niya ay galit diyan dahil yan po ang sinasabi ng tiyuhin na nagpahuli sa kanya.
Okay, yung tiyuhin po nitong biktima ay nasa kulungan din.
Opo, opo.
At
Kaso naman po ay illegal drugs. Kita po namin na lagi silang may palingon-lingon po doon sa jail kasi parang ang ginawa po ay natakloban ng damit yung CCTV. So hindi po malinaw. Pero base po naman sa mayroon po kaming nakuhang testigo sa loob, sinuntok po, tapos po pagkasuntok ay bumagsak po yung ulo, natumba, bumagsak ang ulo. Pero okay pa daw naman po. Natulog po siya, tapos nung bandang hapon nga po ay ginigising, hindi magising, unconscious siya.
okay.
So kinain na po sa amin, dinala po namin sa ospital.
Okay, sir, opo, sige.
Possible findings niya po ulit, apo.
Yung CCTV may takip po, sabi niya may nagtakip.
Angle niya, pero hindi po yung mismong CCTV ang natakpan, yung angle po niya.
Marami pong nagtatakip.
Okay, so di ba meron kayong monitoring dyan sa mga CCTV? So dapat nakita ng monitoring niyo yun na yung CCTV may takip, tinanggal yung takip.
Apo. Apo, ay sir, ay hindi rin nga po napansin ng ating mga Tactical Operations Center kasi ang hawak po nila ay pati po yung ating mga cellphone at mga tawag po na binabato po galing sa labas ng mga humihingi rin po ng responde at saka yung mga binabato naman po sa mga nasa sa field natin ng mga pulis.
Sir, ito sir, ano, mapayo ko sa inyo. Siguro magkakaroon din ng hearing tungkol dito. Dapat yung pong CCTV, meron tagabantay 24/7 and kung saan suitable yan, siguro sa front desk. Nakikita ng front desk kung ano nangyayari sa buong paligid, sa buong compound ng presinto. In this case, makikita rin niya na kung ano nangyari sa kulungan. Ngayon, kung yung front desk, nasa harap ng front desk, nandun yung mga camera o CCTV monitor, makikita niya, o teka muna, bakit itong sa jail merong mga takip na t-shirt?
Opo, opo.
O di, mag-utos siya na, oy, tanggalin yon.
Opo. Sa isang monitor po kasi sir, ay di sama-sama nga po itong ilang camera na nado doon kaya hindi rin po napansin.
Saka isa pa sir, kung nalaman niyo po pala na nandun yung uncle niya na siya mismo nagpakulong, eh di niyo sana silang pinagsamang pareho.
Ay sir, hindi naman po namin na alam na galit po itong tiyuhin at much more nga po na ang pakiramdam po ay safe siya dahil may kamag-anak po siya doon sa loob.
Okay, grave threat. Ito ba'y dumaan sa korte yung paghuli sa kanya o paano ba nangyari?
Apo.
Bakit po siya na agad-agad nadala sa kulungan?
Dinong gabi nga po, wala, hindi pa naman po sir, sasampahan pa po nga ng kaso yan sa kinabukasan ng umaga kasi yung pong reglementary period po natin ay pasok pa naman po doon kasi 25 nga po nangyari.
Hindi, kaya nga po, so grave threat. Meron siyang grave threat at yun ay nagreklamo sa pulis.
Opo, opo, opo.
At ano po may ebidensya meron kayo para ma-justify po yung kanyang paghuhuli at pagkukulong at para inquest?
Balik tayo.
Meron ho ba siyang hawak na barel? Meron siyang hawak na kutsilyo nung makita nyo nang siya ay mag-grave threat, o base lamang sa sabi ng isang tao na yan, grave threat ako, huli niyo yan, agad-agad niyo hinuli.
Sir,
Paano nangyari ba, sir?
natatandaan ko po ay yan po ay may kutsilyo, hinabol po yung mga complainant. Ano po, tapos po ay hinuli po ng barangay at dinala po kasama po yung complainant sa police station.
Okay. Ah, so meron siyang hawak-hawak na kutsilyo ng habol.
Sabi daw po, hindi naman po kasi rin namin alam, di rin po namin nakita.
Okay. So, kaya hinuli daw po, reglementary period, pasok, sabi ng mga pulis, okay, sabihin natin gano'n na nga nangyari. And then, pinasok sa kulungan the following day, sa sa inquest. Now, meron nga akong pinasa na bill dito na kung saan ni-require ko lahat ng mga presinto may CCTV. O sila, Colonel, meron naman, kaya lang, hindi magagamit yung CCTV, yung footage doon as evidence dahil tinakpan naman ng t-shirt. Tama ba, Colonel? Natakpan ng t-shirt yung anggulo?
Opo, yung angle po ba sir na kasi yung CCTV po ay nakadikit sa dingding, malayo naman po doon sa rehas. So ang ginawa po nila, kunyari po nagsampay sila ng damit doon sa rehas na nasa sa loob. Kaya po yung pagkakahagip po ng CCTV ay hindi po nahagip talaga yung buong angle.
Dapat, sir, ipagbawal ang pagsampay-sampay ng mga damit sa rehas.
Opo sir, yun nga po ang aming naging initial action nga po. At nung kami po sir ay nag-saturation drive, pinatanggal ko na po sir.
So,
Ay sir, paano po kaya yung yan pong investigador na yan? Bakit po sila ay may pamalo? Sabi po nila ay nagpagawa daw po sila ng deck. Tapos yung pamalo, yung tukod ng ano. Bakit po hindi po nila pinapangalagaan yung ano? Ba't po may mga ganun?
may pamalo.
Opo.
May pamalo po sa loob yung ginawa daw pong ano yun, sa higaan daw po ng mga preso.
O, Colonel, ba't nakalusot daw yung pamalo sa loob ng preso?
So sir, yun nga po yun. Sir, ako po ay nag-assume lang nung April 22. Ano po? Para lang po sa background.
Opo.
Nung April 25 po, ay ang una ko nga pong tinitingnan dyan ay yung mga jail natin. Actually, sir, nag-request pa nga po ako ng industrial fund sa city natin para support sa sobrang init ng panahon.
Opo.
And then ito nga po ako, sir, nagpakandak ng investigation dahil nga po sikip na yung ating jail ano natin, lock-up cell po natin dito, ay nagpasok daw po noong higaan nila. So tingin ko po ay may naiwang kahoy doon. Kaya po nga ngayon na may lumabas na po na autopsy, binigay sa amin ng autopsy noong May 8 po, ay ako po ay nagpapakandak ng in-depth investigation regarding nga po diyan. Para nga po malaman talaga natin at yung extent po ng mga kapabayaan ng ating jailer doon sa loob.
Hindi po kaya yung pong nag-grave threat, Kung meron man talaga, yun po yung nag-utos na bugbugin itong biktima.
Ay hindi naman po at mga, ayun naman po yung mga sabi nga po sir natin, ay mga karaniwang tao din naman po yun.
Sa inyo pong investigasyon, sino pong lumilitaw na nambugbog po sa biktima, sir?
Sir, ito po ay wala lang po akong hawak pero pito po sila. Kanina po nung nire-review ko, yung sa pito po na yon na suspect natin, nakalagay na po doon sa ang bawat participation nila. Ito po ay anim ang kaso po nito ay illegal drugs at saka isa pong 9287 or illegal gambling. Base po doon sa witness natin, sir, ay may mga naka-very indicated po doon kung ano na yung naging participation. Kami naman po ay constant yung coordination po kina ma'am na ganyan at actually po sir, ako na nga po ang nag-suggest sa kanila na kasuhan.
Opo. Mm.
So, ang sabi lang po nila sir sa amin, nagluluksa pa po sila sir at lagi naman po kaming nakikipag-coordinate sa kanila. Nakailang beses nga po kaming pumunta at tumawag po sa, ay yung investigador po pumunta at tumawag.
Oh, okay.
May conversation pa po.
Opo, dahil kinukuha nila ang death certificate, lagi nilang kinukuha.
Apo.
Eh wala naman po akong tiwala kasi sa CCTV pa lang po nila, pinapas forward nila. Di ko naman maano yung binubugbog ang anak ko, ang layo. Tas may mga nagsasampayan ng mga preso ng damit. Eh, paano naman pong magpapasok ako sa kanila?
Yung birth certificate po kasi,
Wala po akong tiwala. Kasi po, CCTV pa lang nila, pinapas forward nila. Pwede po ba yun?
ma'am, yung po kasing ano, yung birth certificate po, yan po ay talagang kailangan natin kasi isa po yan na ilalagay po natin.
Eh sabi po ninyo kasi, kaya nyo, tinatanong ko po kung bakit nyo kinukuha yung death certificate. Mismo pong sinabi nyo sa aming mag-asawa, sabi nyo po, kinukuha nyo pa po yung papel na una nyo binigay na may babaguhin kayo. Tapos sinabi rin po ninyo sa amin na itutulungan ninyo kami magsampa ng kaso. Paano naman po nga ako magtitiwala sa inyo?
Opo.
Ay, gano'n na nga po, CCTV pa lang ninyo, walang sound.
Opo, yun nga po ma'am.
Hindi ko marinig yung boses ng anak ko. Tapos pinagsasangga-sangga ng mga preso yung mga ano. For pass forward, pass forward.
Ma'am, yun po kasing CCTV natin ay
Tinatanong ko sa inyo bakit walang sound dyan. Sabi nyo, ano, nag-i-stuck, nag-i-stuck.
ma'am, hindi naman po kasi sir, hindi naman po ganun ka-high-tech talaga yung aming CCTV. Kaya po talaga walang sounds na maririnig.
Sabi mo, sira, sira.
Ma'am, sa nakita ko base sa pag-usap ko kay Colonel, mukhang ginagawa niya po talagang trabaho niya. In fact, siya palang nagpa-imbestiga rito at bago lang po siya.
Eh, kami po ang, ay, yan po ay pinasok ko sa St.
Opo.
Jude. Sabi po nila, i-autopsy doon. Tapos po, nakalipas na po ang maghapon, wala pong nag-autopsy. Di ako po gumawa ng paraan para ako po ang magpa-autopsy sa anak ko.
Yun.
Inilipat ko po ng ibang punerarya.
Ma'am, sir, regarding naman po diyan, yun naman pong nag-autopsy ay galing po sa crime lab sa regional headquarters natin.
Ko.
Ano po, talagang dadalawa lang po ang nag-autopsy sa buong region, sa buong Calabarzon. Nanggagaling pa po yun ay sa Calamba, Laguna. Kaya po talagang natatagalan.
Saan yan?
Colonel, gusto ko po by Monday, yung lahat ng mga salarin o lahat ng mga nambugbog dito ay masasampahan ng kasong murder.
Apo. Yes, sir. Sir, ay di pakiusap ko po, ay di si ma'am po ay pumunta dito kasi sila po ang principal complainant.
Attorney Garrett.
Yes po, Senator, magandang hapon po.
Okay, meron na naman isang inmate na namatay dahil sa pambubugbog ng kapwa inmate.
Yes. Yes po. Yes po.
Kaya lang yung CCTV hindi klaro, natatakpan. So itong mga pulis, eh, magtuturo sila ng mga supposed to be nambugbog. Would that stand in court?
I mean, on its own, Senator, testimony is always appreciated by the court, pero mas maganda po talaga sana yung CCTV because it is undeniable, lalo po kung ma-identify natin kung sino po yung mga tao.
Eh, natakpan daw ng t-shirt eh.
<laughs> Tinakpan po siguro.
Oo, yung sa may rehas-rehas daw, may nagsampay-sampay, natakpan yung anggulo.
<laughs> Kasi,
So ngayon, ito ang tanong ko, Colonel.
yes po, Sen.
Yes po, yes po.
So may mga testimony po, may mga magsasalita at magsasabi kung sino po yung nambugbog.
Opo. Opo, mayroon po kami. Yung pong nasa kasamahan din po nila sa loob. Kaya po ito po ay very credible naman po.
Eh baka, okay, Colonel, ilayo nyo na po yung magsasalita. Baka bukas yan na naman mamamatay.
Opo, actually, niwalay ko na nga po at pinangangalagaan po namin kasi siya nga po yung ating witness.
Okay, good. Okay na ba yan, Attorney Garrett?
Opo.
May mag-witness?
Yes po, Sen. I just want to make sure na yung ituturo po ng mga witnesses is not what we call a fall guy or parang somebody they blame na kahit hindi naman siya yung gumawa. So we encourage the PNP po to really investigate into the situation. Sino ba po talaga ang ituturo nila?
Ang isa nga naman kapanipaniwala, Attorney Garrett, dahil yung tiyuhin daw mismo ang nagbugbog din.
Yes po, Sen. Yes po.
Bakit? Kasi yung tiyuhin, kaya nasa loob ng kulungan kasi nagpakulong yung biktima dahil sa drugs.
Yes po, Sen.
So siguro pagpasok nga, kapanipaniwala nga, pagpasok sa loob ng kulungan, sabi ng uncle, loko kang pamangkin ka, pinakulong mo ako ah.
Yes.
Ngayon, ba, yari ka sa akin, binugbog.
<laughs> Yes po. Siguro, kausapin po nila to make sure na consistent po ang ating witnesses. Malaking factor po yun, Sen, yung consistency po ng testimony ng mga witnesses.
Sige. Sige. Thank you, Attorney Garrett.
Paano po nangyari po na nabugbog po yung kapatid ko, binubugbog na po ron? Bakit po? Kahit po isang pulis, wala pong nakakaalam kasi sumisigaw daw po yung kapatid ko. Paano po yun? Wala man lang pong tao ron, wala man lang pulis doon, wala man lang nagbabantay.
Oh. Colonel, wala bang from time to time may nagche-check ba every day?
Pang mayor?
Mayroon naman po, meron naman, sir. Ang nangyari nga po ay,
Oh, eh, ito pala binugbog at sumisigaw. Wala man lang nakarinig ng mga pulis.
sir, actually po sir, wala naman pong sumisigaw. Dahil kung may sumisigaw po ay, yan po ay agad na maririnig namin. Ano po? Kasi hindi rin naman po kami papayag na mayroong mangyayaring gano'n na nalaman namin na hindi wala po kami gagawin.
May nagsabi pong may sumisigaw po. Tinatawag daw po kami salitan po at kami ng mami ko.
Kung nagbabantay, hindi man lang nasabi.
Kay Colonel, ito po akong talagang kayo po ay diretsong opisyal at wala kayong kinikonsinting kamalian.
Opo.
So far, yan po nakikita ko. Dapat, Colonel, meron din managot dahil sa kapabayaan ng mga tao mo na naka-duty at that time.
Opo, sir. Yes, sir. Opo, sir. And actually nga po, sir, papaimbestigahan ko po ngayon yung aking dalawang jailer.
You agree?
Nag-issue na po ako ng in-depth investigation kung hanggang saan po yung extend ng dalawa.
Okay.
Kasi hindi rin naman po ako papayag na wala silang pananagutan. Eh sila po yung duty jailer.
Good.
Ano po?
Opo, yung dalawang jailer, sir, ang gusto ko mangyari, disarmahan niyo po yun kasi baka mamaya tatakutin nila yung mga preso nandoon para ma-absuelto sila.
Ay ano po, sir? Yung isa po inisyu yung isang duty, ano po, nung initial na duty siya, siya po ay nirelieve ko na sa kanyang post as jailer. Ano? So para po hindi maano yung except influensya doon sa mga ano natin, sa mga nakakulong natin.
Opo. So yung dalawang jailer, sir, na naka-duty at that time na naging pabaya, yun po is i-relieve and then disarmahan.
Opo. Yes. Eh po, inirelieve ko na po yung isa. Ngayon, sir, kasi hindi pa nga po, sir, lumalabas yung autopsy, ay may mag-i-issue po ulit ako ng isa pang relief order doon naman po sa isa para hindi po nila talaga ma-influensyahan.
Okay. So sir, gusto ko po by Monday, babalikan namin kayo na na-relieve na po yung dalawa na disarmahan at kakasuhan niyo pong kasong admin dahil sa kapabayaan.
Yeah po, sir.
Tama, Colonel, sir?
Yes, sir. Opo, magkakandak nga po tayo ng in-depth investigation po.
Good.
At sir, pakiusap din po kay na ma'am na by Monday po ay makipagtulungan naman po sa amin po kasi gusto rin po naman namin ma-file itong kaso.
Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon.
Okay. Okay to si Colonel eh. Kung ako personally, okay po to si Colonel.
Yes po. Yes.
Tama ba ito sabi ni Colonel, papuntahin, sasamahan natin, okay sa akin yun, sasamahan natin itong pamilya ng biktima doon kay Colonel para sila magsasampa ng kaso laban doon sa mga preso na nambugbog sa biktima.
Mm-hmm. Mas maganda po talagang may private complainant or person of interest para mas panigurado po kasing natututukan po yung kaso.
Ano yung sinabi yung ano?
Sige, sasama namin kayo kay Colonel para safe kayo. Siyempre, Colonel, igagaranti mo rin safety ng mga complainant namin. Ano po, Colonel, sir?
Ay yes naman po, sir, dahil unang-una wala naman po, sir, akong sama ng loob o galit sa kanila.
Opo.
At ako rin naman po, sir, ang gusto ko rin naman po ay hustisya dahil yun naman po, sir, ang trabaho namin.
Opo. Opo.
Unang-una po ay Opo, sir, opo.
Naniniwala po ako, Colonel. Opo. Kanina pa kita kinakausap, Colonel.
Salamat, sir, salamat.
Nakikita ko po na patas po talaga kayo. Okay.
Opo, sir, opo. Salamat naman po, sir, sa tiwala.
Maraming salamat po.
Salamat po, opo.
Opo. Thank you so much, ha, Colonel Reyes, sir. Colonel.
Thank you po din, sir. At least po ay naliwanagan po yung issue.
Opo.
Maraming salamat, sir. I will take in po yung inyong suggestion po sa amin. Maraming salamat po.
Opo. Thank you po, Colonel. Magandang hapon po, Colonel. Sampa ng kaso yung mga nanakit sa inyong anak, yung nambugbog. Tapos yung dalawang pulis na jailer na naka-duty at that time, by Monday si Bak ngayon, disarmado. Tapos kakasuhan na administratibo dahil sa kanilang pagiging pabaya sa tungkulin.